3 sa bawat 10 Pilipino ang madalas makaranas po ng stress dahil po sa iba't ibang isyu. Iyan ang lumabas sa survey na isinagawa ng Social Weather Station sa SWS mula September 24 hanggang September 30, sinagutan ng 1,500 respondents. Batay po sa survey, 34% ng mga Pilipino ang madalas makaranas po ng stress sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay dulot po ng sitwasyong pinansyal, kalusugan, trabaho o pag-aaral at pamilya. 32% naman ang nagsabing minsan silang nakaranas po ng stress, 30% ang madalang makaranas po ng stress, habang 4% naman ang nagsabing hindi nila ito naranasan. 53% ng mga tinanong ang nakaranas po ng malaking stress dahil po sa sitwasyong pinansyal, 42% dahil po sa kalusugan, 39% dahil po sa trabaho o pag-aaral, at 38% dahil sa pamilya.